Lumabo yung kuha ng camera dahil pumasok sa makapal na ulap ang ating drone. Dahil nasa bulubunduking bahagi tayo ng Sierra Madre. At para sa kaalaman ng lahat, isa ito sa may pinakamagandang stopover dito sa Infanta. Dahil mula dito ikitang-kita mo ang buong kabundukan ng kinatatayuan mismo namin. Mula nga rito ay dadako na tayo sa may pinakamagandang mga lugar dito sa Infanta, Quezon. Kaya naman ay kumapit ka na't mamangha at planuhin na ang gala dahil meron pala neto na malapit lang dito sa Metro Manila. At dito nga tayo magsisimula sa Barangay Pinaglapatan ng Infanta, Quezon. Habang ako ay naglalakad at pinagmamasdan ang ganda ng paligid dito, hindi ko maiwasan na tignan at pagmasdan ang isang sirang tulay sa gilid ng aking nilalakaran.
Mga idol, andito tayo sa Barangay Pinaglapatan dito sa Infanta, Quezon, na kung saan eh, susubukan natin experience yung kanilang hanging bridge dito. Yan. Ito mga idol, yung ano na yan, um, ito yung dating tulay na nasira ng Bagyong Tisoy noong two thousand nineteen. Dahil naman sa pangunguna ni Congressman Mark Enverga, pinatapos po itong tulay o hanging bridge noong September nine, twenty twenty-two. So, kasabay nun, yun ang pagkasira nung itong dating kalsada nila na pinalitan ng bagong ito. No, ito yung nagsisilbing tagusan, no, ng lawa na yan. Yan, papunta rito sa kabilang lawa.
Dahil po sa ganda ng pagkakagawa ng kanilang hanging bridge dito sa Pinaglapatan Bridge, Infanta, na may haba na mahigit one hundred meters, ay dinarayo na rin po talaga ito at nagsisilbing tourist attraction ng Barangay Pinaglapatan. Isa rin po talaga ako sa nagagandahan dito dahil po meron po itong pagkakahawig sa Mapanuepe Lake na matatagpuan sa Zambales na tinaguri ang New Zealand ng Pilipinas.
So mula nga rito, ilalakad na tayo papunta ng Cote de Azur sa Barangay Abyawin. Ang Cote de Azur ay isa sa pinakamaganda na beach resort na meron ng Infanta. Sa ganda ng mga pool nila ay talagang mag-i-enjoy ka kasama ang mga bata at buong pamilya. Kahit pa buong tropa, isabay mo na. Huwag lang silang malikot, baka malaglag pa sila at di pa makasama. Para naman sa mahihilig mag-slides dyan, ito ang nababagay sa inyo. Para sa mga gustong mag-inquire dito sa resort ng Cote de Azur, ito po ang mga price list nila. Para po sa full details, pakitawagan lang po yung number na nakikita nyo sa picture. Tara at lumipat naman tayo dito sa Ocean View, Marpets Beach Resort. Ito yung isa sa mga pinakapaborito ko dito. So mga idol, subukan natin dito yung malalim na pool nila. Dito kasi, sa mga naghahanap ng malalim, ito, six feet na. Sobrang linaw at ang sarap ng tubig dito. Minimaintain pa nila na hindi maging crowded ang mga guest nila.
So ito yung, yung ano no, yung room, unang room.
Yes po. So we have five standard rooms.
Okay.
We have room four, room five, six, seven, until eight po. So we will go first to room six po.
Room six, so tara.
Yes po.
So papasok tayo sa room six para masilip yung loob. Para naman makita nyo mga idol.
Ito po yung standard room na good for four person, maximum of six person. For four person, eh, it will be four thousand two hundred. So the additional two packs, additional five hundred per head. So this is good for family po.
Ayun. So mga idol, ang ganda. So mga idol, ito napakagandang room. Oh. Sa halagang four thousand two hundred, eh, pwedeng pwede pasok po dito yung four person. Kung sakaling magdadagdag po kayo ng dalawang tao, additional five hundred pesos only lang po. So ito po yung rooms, napakaganda. Ayan, no. So dito ma'am, meron na pong ano ma'am, no? May T V na.
Yes po.
May ref na rin.
Refrigerator po, fully air-conditioned room with a complimentary po.
So kompleto. Mm-mm.
Fully air-conditioned po.
Ayan, room. Air condition na rin siya. Ang ganda.
Yes po, with a complimentary of a water bottle and a coffee po. And there's a kettle as well.
Mm. Ayun. Galing.
Para sa mga gustong mag-inquire, maaari nyo pong i-text or tawagan ang numero na lumalabas po sa ating screen or bisitahin ang kanilang Facebook page. Para sa mga gustong mag-swimming pero takot mangitim, merong pool dito na nababagay para sa inyo. Ito yung pinakamalaking pool nila na indoor pool. At kung umabot ka hanggang dito, maraming maraming salamat po sa panonood ng ating video. At makakaasa po kayo na mas marami pa tayo mapupuntahan sa mga susunod na ating pagra-rides.